Ang masalimuot na katotohanan ng buhay, hindi maiiwasan lalo't pag naumpisahan. Ilang buwan nang nakapit ang lalaking ito na kinilalang si alias Dodi na isang construction worker. Siya'y naaresto noong Pebrero sa kasong alarm scandal.
Ano po ako noon, lasing po ako noon yung alarm scandal.
Habang nakakulong ang lalaking suspect sa kalawang na rehas, tetano ang kanyang sinapit nang maungkat ang dating pagkakasala. Base sa Crime Information Reporting Analysis System o C I R A S, lumabas sa warrant of arrest ni Dodi sa kasong murder noong taong twenty thirteen.
Yung uh, pinag-ugutan ng kanyang uh, murder case noong twenty thirteen is uh, binaril niya, fatally shot his neighbor uh, with the use of uh, firearm at napatay niya yung kanyang kapitbahay dahil lang sa personal grudge.
Napag-alaman ng otoridad ang biktima ng suspect ay kanyang kapitbahay sa Antipolo City. Lubos na itinanggi ng suspect ang paratang sa kanya.
Hindi po namin kilala yun eh. Kasi hindi naman po, hindi naman po namin kabarkada yun.
Subalit kanya rin naman na inamin na nakulong na rin siya taong twenty twenty-one sa Batangas sa kasong qualified theft na tumagal ng anim na buwan matapos nakawan ng kanyang amo ng mamahaling relo.
Galit lang po sa akin siguro ng ano yun, ng, ng boss ko po.
Samantala, patuloy ang pag-asikaso ng kapulisan sa kaso ng suspect para sa kaukulang asunto ng akusado. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.